Okay.
Muna?
Oo.
Karon mag-abre ta niya ang parcel nga gikag Manila. Ang akong gi-order ani kuan sa sa to dai caliper brake, ah sa to brake, disc brake front caliper.
Tulang. Ah.
Ah, atong tingnan ha, atong tanawon og mao ba ni.
Atong tingnan.
Be, tingi-tingin na natin. Iyang gibalot nga mura ni siya og balon. Sa taon eh, hindi mao mang igit. Mao ba ka ni igita? Sus. Sus, caliper jud.
Ayan, maigis na.
Sus. <laughs> Tanaw ni. Sus. <laughs> Kaka caliper. Mo ni caliper. Og namo apelyido di ang caliper. Kini. Kuha ni ay bi.
Ah, dili mo din na G T lag. Mo din ba spider.
Unsa man din eh?
S P X daw sa to? S P X.
Steady.
Ha?
Steady.
P C.
Eh, tingnan natin. Be, be. May gunting ba dyan? Wala, wala mang tulong naman. Be, gigunting ko ha. Tingnan natin.
Hindi nga lang dali.
Kung caliper ba yun? Ni, yan, yan, yan. Yan. <laughs> Dali, daliin natin. Kasi, ma, mahihiya naman tayo sa nag-video. Kasi binidyo ko yun eh. Para kung ano ba yun, tama ba yun yung pagka-order, yung pagkabalot-balot nila, basin kung galing lang ni sa gihulngan. Caliper talaga. Be, ang iyang buton.
Puro ng plastic.
Wow. Parang yung original. Be, pikat-pikato na to ha. Sus! Caliper tayo, may handle pa. Okay. Be, buksan natin lahat, lahat, lahat. Be, be, caliper talaga. Be, baka hindi yan original. Walang hose. Nasaan ang hose? Ito ang hose, kaliliit lang. Ano yung original? Original talaga. Ah, original talaga ng hose. Baka mabuslotin yung hose. Hmm. Okay. Okay. Tingnan natin ang caliper. Tingnan natin ang caliper. Yan.
Patalo ni mo ron?
Pure tao na ni. Ah, dili din ni pwede di ay.
Ha?
Di din pwede ko tao ni. Eh, dito mo tanggalan mo ni.
Yan,
Okay. Tignan natin. Hop, puhulbutin natin. Hop. Okay. Ito, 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 ito. Antayin mo, ito yung pinangihanap ko. Ayan. Ayan.
Tulungan ako.
Okay, peace.